Ito, hawakan mo.
Oh, oh.
Yan, ilain na.
Sila.
Wow! Ayan. Oh, grabe. Oo, oh, sige. <laughs> Yan, Kuya, ayan na si Kuya Nonoy. Grabe yung tuwa niya.
Ayun na. <laughs>
Sige, buksan mo pa, Kuya Nonoy. Ayan, meron pa ang mini speaker. Ayun.
Ayusin mo na muna yan.
Ayan. So, good day guys. Nandito tayo ngayon sa Dimakulang. Ito na po yung mga na-purchase natin. Mga donations para kay Kuya Nonoy. So, ayan guys. Ito na yung electric guitar. And then, meron din tayong mga shoes. Meron din tayong bag. And of course, yung groceries na nire-request niya para makapag-start daw siya ng small business.
At hindi na rin pinagtumpa
Yan guys. So, ayan. Ready na tayo guys. Pupunta na tayo kay Kuya Nonoy.
may gayuma.
Yan. So, ayan guys.
Dahil sa akala ko
Papunta na tayo doon kila Kuya Nonoy para ihatid, ibigay yung mga donations at yung mga purchase ng mga items, mga grocery items. Kasama natin ang Executive Assistant ng Municipal Mayor ng Divilacan, si Ma'am Flor. At the same time, ang asawa din ng ating mabait at masipag na mayor. Ayan guys. So, sasamahan niya tayo na ibigay din yung mga items na yan.
araw-gabi ay pangarap ka nasa tuwin ay nababalisa. Dahil sa ang puso ko'y labis na ibig sa'yo. Hanggang kailan at
Hello!
ang pag-ibig ko?
Umay ka nga din manong Nonoy, tatirwar at no makita. Ni, ni, ni. Yan, si Kuya Nonoy.
Anong gagawin
Excited na siya na makita yung... Ay, makita! Hindi pala makita.
utos ng damdamin
Ma mahawakan.
Agyaman sir. Talaga nga naging bag kayo kanya.
para bang hangin na kay
Nalipatan na ko nga.
Apay talaga, gururay kami.
hirap
Oo, met.
O, ayan.
Anak met nga. <laughs> Basta te yuray ko lang no anya ti desisyon ni sir.
Sana'y unawain ang puso'y sa'yo'y balik.
So, ayan, manong Nonoy ka, madanagan na retan.
Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita.
So ayan guys, andito tayo kila Kuya Nonoy. Uh, i-unbox na po ngayon yung electric guitar na binigay ni Sir Ray from Pangasinan. So ayan guys. Tsaka yung nasa harapan po niya, yung mga goods po at yung sapatos and then yung bag ay binigay naman po ni Sir Marlo Corales. And of course, ayaw magpakita kasi ni Ma'am Flor. <laughs> Ayan guys, so tumulong din po ang ating uh, nanay ng Bayang Divilacan. Sige, ako na po mag, magpapakita. Yan po si Ma'am Flor.
Ikaw talaga.
<laughs> Yan. So ito po yung mga items. Ayan, sasamahan po na eh Uncle Burnay.
Ayan.
Yan, ito yung electric guitar dati ni Kuya Nonoy. So may bagong ibinigay para sa kanya. Yun. I-unbox na nila yung electric guitar.
Oh, ito. Hindi naman niya makita, piman.
Oo. Hawakan mo lang din Kuya Nonoy para feeling mo eh.
Hawak ka.
Yan.
Yan. Hilain mo yan. Hilain mo.
So ang pangalan po niya ay si Sir Reynoso from Santa Barbara, Pangasinan.
Kaya mo.
Ayan, grabe. Ang layo pa yung ating donor.
Badbad. Badbad.
Kailangan sana ang itak.
May kutsilyo. Ayan.
Sinyo.
Ayan, ayan. Sinasamahan po ni Ma'am Flor.
Ay, talaga salamat, salamat kay God.
Ayan. So maraming tumulong kay Kuya Nonoy. So mapalad si Kuya Nonoy.
Mabait ka lang. Mabait ako.
Pati pa yung speaker niya.
Oh, may speaker na yan.
Talaga dala-dala ko lang yan.
Kamay, kamay ko.
So ayan, yan. Ayan guys. So ayan, grabe brand.
Mahalaga na sa akin.
Brand po niya ay
Matagal na na inarapaap ko ng ganoon.
ano, may message
Ngayon lang ako na nakatikim ng ganoon.
ng anong mm.
Electric guitar.
So ayan guys.
Yan.
So ito yung mga goods and then andito rin yung mga personal na gamit niya, yung shoes tsaka yung bag. So ayan guys, malapit na. Unboxing is real. Yan.
Wa awang awang gami awan te, kita atak amang yun.
Awan.
Patay.
So mano-manong unboxing, wala daw silang itak or kutsilyo.
Oh.
Talagang labor to, may labor. Sasamahan ng konting tiyaga. <laughs>
Konting kuko.
Ayan guys.
Pati yung soral ko na nanggaling sa inyo, nandyan lang po, sir.
Pero ginagamit mo kuya?
Oh.
Ginagamit. Wala kasing battery.
Ayun. Electric guitar package pala to. Meron pa siyang mini speaker.
Na may
Ayun, ayun.
Grabe.
Okay.
Ayun, sa wakas. Salamat, Ma'am Flor. Ayan, tinulungan ni Ma'am Flor. Ayan. Yan po si Ma'am Flor, napakasipag din pong public servant at the same time nanay na pwede nating lapitan. Ayun. Ayun. Ito na, ito na, ito na. Ah, sorry. Yan. Unti-unti na. Unti-unti na.
Unti-unti na lumabas.
Ibaba, ipahiga natin konti.
Sige, sige.
Ayun. Ayan.
Oh.
In one, two, three.
Oh, Nonoy. Dapat sa harap ni Nonoy siya ang mag siya ang pan.
Oh, sarap pala ni Kuya Nonoy.
Ay, oo.
Ayan. Ikaw ang bubunot. Hindi, umupo ka lang, upo ka lang.
Ikaw.
Ay, ito ay bumulot.
Up, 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 up.
<laughs>
Yan, excited, excited si Kuya Nonoy.
Sige, upo ka.
Oh, na nakuha na ko ng picture ah.
Oh, itaas mo.
Yan.
Oh, oh.
Hawakan mo.
Yan, hilahin na.
Sige. Sila.
Wow!
Yan. Very good.
Ayan. Oh, grabe.
Yun.
Oo, oh, sige.
Grabe.
<laughs> Yan, Kuya, ayan na si Kuya Nonoy. Grabe yung tuwa niya.
Ayun na. <laughs>
Sige, buksan mo pa, Kuya Nonoy. Ayan, meron pa ang mini speaker. Ayun.
Ayusin mo na muna yan.
Ayan.
Baka suba- baka sumalik lang ako kung birthday ninyo, ma'am. Ito ang gagamitin ko para sa inyo.
Naku, nangako na.
Ayan. Nangako na si Kuya Nonoy. Meron na siyang panggagamitan.
Malapit na. Malapit na ang birthday ko.
Oo.
Akala mo lang.
Sayang lang si Kuya Mayor, hindi ko lang nala- naranaan yung birthday niya.
Yan. Kuya Nonoy, anong masasabi mo kay Sir Ray? Sino, anong masasabi mo sa kanya?
Eh, magpapasalamat ka.
Pagpapasalamat ako sa
Lahat ng tumulong sa iyo.
sa lahat ng tinumulong sa akin.
Yan.
Sana pagpalain pa siya ng ni God.
Yan. So, ayan, complete complete package na pala. Ano naman masasabi, masasabi mo kay Sir Marlo Corales na nagbigay ng mga grocery items, yung shoes, saka yung bag? Ayan.
Ay, lahat lahat na pasalamatan ko sa sa, sa kanila at kasi ngayon lang ako na nabigyan.
Ano naman masasabi mo kay Ma'am Flor?
Ay, salamat po, ma'am.
Welcome.
Yan, yan. Grabe, yan.
Salamat si salamat sa tiyaga ninyo sa akin.
All set na pala, all set na. Yan, guys. Grabe.
Hawakan mo, hawakan mo. Pansin mo.
Grabe, guys. Nakatono na daw yan, Kuya Noy.
Oh, lumapit na dito ang tindahan nyo.
Ay,
Ay,
Hindi na kailangan pupunta kayo mambibili sa
gaya ko,
Yan.
pan.
sasa, saksaka na yun.
sabi, eh, may cord ad, may cord
Iga.
Meron.
dito, dito, sir.
Add the cord nata.
Oh, sige, salamat, sir.
Sige nga, try mo nga.
Hmm.
Tirahan mo kan.
Pero, mahina yan. So, si Ma'am Flor na rin yung nag-set. <laughs> Ayun, grabe talaga si Ma'am Flor dito po, dyan sa, yan po. Tapos, power. Bakal, may,
Ya, battery ka mahina.
Wala, walang nag-charge.
Oh.
Kuryente.
Oo.
Baka walang charge.
Walang charge.
Ayan.
Sayang.
Hmm. So, ayan gan, all set na.
Charge muna sana natin.
Gusto rin natin sanang pakinggan pero wala siyang charge. Okay. Ayan. Tinatry na ni Kuya Nonoy talaga namang... Ayos ba? Ayos?
Oo.
Kaya lang walang kuwan.
Parang merong konti.
Dati tinggal. Wat karga.
Hmm, wala, wala talaga.
Mamaya ay pakargahan.
So, ayan guys, ang nagbigay po ng electric guitar ay si Sir Reynoso Balucanag from Santa Barbara, Pangasinan. At yung mga goods naman po ni Kuya Nonoy, yung bag, and then yung shoes ay si Sir Marlo Corales at yung support din ng ating Executive Assistant ng Bayang Divilacan. Ayan, si Ma'am Flor, ang masipag na asawa at nanay.
Ah.
Oops.
Asawa po siya ni Mayor.
Nga pula eh, inak masarakan, mangipudno aragsak mo.
Meron nang bumili kaagad sa tindahan ni Kuya Nonoy. Ayan. <laughs> Ayun.
Ocho.
Yan. So, ayan Kuya Nonoy, meron ka ng
Eh.
Bigyan mo na ng dalawang candy.
suki.
Magkano yung pera mo?
Hello. Mm.
O, bigyan mo na ng dalawang candy para buo na yung kwan.
May kaagad agad bumili. Yun.
O, dapat igabolpe mo sa kapa, sa kakwanta, pero igapalista mo.
Actually, yung ginagawa natin para maturuan din sila na pumasok sa business.
O.
Kahit small business lang, makapag-umpisa sila. So, ayan, may bumili ka agad. Ayun.
O, kunin mo na yung pera, may bornay.
So, ayun guys, uh, good day sa ating lahat. First of all, congratulations sa mga nanalo sa barangay and N S K election. Sana mag-serve kayo sa mga pinangako nyong mga gagawin at itutulong sa inyong mga barangay. So, ayun, Kuya Nonoy, andito na tayo sa point na naibigay na natin lahat ng request mo.
Oo.
Siyempre, magsha-shoutout muna tayo sa ating mga mga big boss na sabi mo, si Sir Marlo Corales from Hawaii, na siya po ang nagbigay po ng pambili ng mga grocery items, at the same time yung mga bags and shoes ni Kuya Nonoy.
Oo.
And of course, kay Sir Reynoso Balucanag from Santa Barbara, Pangasinan, ang nag-donate naman sa electric guitar. Ito po, na sobrang excited, tuwang-tuwa si Kuya Nonoy dahil na wish granted na yung kanyang matagal nang nilalaman ng kanyang puso. Ayan, wish granted na. So, Manong Nonoy, mag-thank you ka din tayo kay Ma'am Flor again, kay Ma'am Flor Bulan, ang Executive Assistant ng Bayan ng Divilacan.
Yes.
At the same time, ang asawa ng ating Municipal Mayor, at kay Uncle Burnay, ang eyes and ears ni Kuya Nonoy dito.
Ni Nonoy.
So, actually, siya po ang magmamanage dito sa mga binigay nating mga grocery items. So, ayun, sana mag-boom yung business na uumpisahan ni Kuya Nonoy at magamit niya rin yung electric guitar niya, yung mga binigay natin sa kanya ng matagal. So, ayun. Kuya Nonoy, ano ti may bagam?
Eh, agyamanak ti agyamanak ma'am ti tulong yo inggana pay lang tatahan kang ko pay lang nga matapos-tapos ti pinagyaman ko kanya ya.
Mm-hmm.
Kasta met kada Sir Marlo. Eh, pag
At Sir Ray, Sir Ray.
kasta met ken ni Sir Ray. Eh, pagyamanak boss ti ad-adu nga anos yo kanyak nga anang tulong dijay lang ti pagyamanak.
So, ayun. So, nawa, hindi tayo magsawa kay Kuya Nonoy na tumulong. Yung mga gusto pang tumulong, open lang po tayo. Tumanggap ng tulong para sa kanya. Don't worry, katuwang na rin po natin ang L G U Divilacan sa pagtulong kay no- Kuya Nonoy. So, ayun, nandito po si Ma'am Flor. Siya po yung kaagapay natin. At the same time, siya po yung ating advisor. Yan. At the same time, nanay na din. Okay. So, Ma'am Flor, anong masasabi mo?
Oh, thank you very much sa mga mababait na tao na nag-extend ng financial at material na tulong kay Nonoy. Hopefully na magiging partner kayo namin kayo sa pagtulong sa mga katulad nila na um, mga agta. Dahil parte po sila ng lipunan.
Yes.
Actually, dito sa amin, gustong-gusto namin silang i- i-assist para sa ganon ay katulad natin, mapaunlad din ang buhay nila. So, sa mga tumulong, God bless at sana patuloy po kayong mag-extend ba nang sa ganon ay hindi lang si Nonoy kundi sa mga iba pa na nangangailangan. Thank you very much and God bless.
Yan. So, ayun, si Ma'am Flor. Kuya Nonoy, iiwan na namin tong mga to.
Yeah.
Bahala na kayo. Pero may usapan na
Oo, oo.
Every week,
imo-monitor.
Oo.
Imo-monitor namin yung business ninyo every week.
Oo, when when sir, sir.
Oo. So, si Uncle Burnay ang magiging in
Ah.
mata.
charge, oh,
Oo.
Oo.
sa lahat ng mga ito. So, I, I hope, we hope, na hindi lang pang isang buwan ang gamitan to, <laughs>
Oo. Hmm. Oo.
Hindi gamitan, kundi
kundi maging business.
Oo.
business.
<laughs> Ayan. So, ayun, maraming gustong tumulong. Naghihintay lang din siguro sila ng transparency.
Oo.
Okay. Kaya, Kuya Nonoy. So, again, Manong Nonoy, napagsangit ka <laughs>
Haan, <laughs> ako lang nga may kwa ti ragsak ko lang, sir.
Ay, wala. Ay, talagang may tears of joy pala si Kuya Nonoy.
Oo.
So, ayun. So, that is our video for today. Nawa, mag-enjoy pa tayo at tumulong pa tayo kay Kuya Nonoy. Bye-bye!
Oo.